Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ito po yung first video ko ngayong year 2024. Kaya ipakikita ko po sa inyo yung nag-bloom noong January 1. Mismong January 1 po ito nag-bloom. Kaya ngayon ko pa lang po sa inyo mai-share. Kasi nga po, syempre New Year, busy ang lahat ng tao kaya hindi ko kagad sila na-share sa inyo. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito po yung unang isi-share ko sa inyo ngayon. Ito ang aking si Mokara. Hindi po ito si Salaya Red. Ang Salaya Red ko po ay katatapos lang na magbulaklak at kalalanta lang niya, pero inabot po yon ng Christmas at New Year. Ito naman po ngayon si Mokara Cyan X Dr. Anek. Ayan, ito yung una talaga na napansin ko na bumuka ng January 1. Totoo po yan, January 1. Hindi ko nga lang nga po, sabi ko nga po kanina, hindi ko lang po ito na videohan agad dahil busy nga, meron kaming bisita. Ang dahon at ang ugat nitong si Mokara, ang napakalusog. Ayan, sa haba ng kanyang ugat, talagang binuhol ko na lang. At itong mga dahon niya, malulusog talaga. Hindi naman po dito siya nakakapit. Kung natatandaan nyo, doon siya nakahang. Kaya ko lang po inalis dyan dahil masyadong mataas. Kasi po yung buds ay natatakot ako na tukain ng mga ibon. Kaya naisipan ko na dito ko na lang muna ilagay ito. At least dito madalas akong dumaan, walang mga ibon gano. Ayan oh, tingnan nyo. Napakaganda ng kulay. Ayan, at meron siyang mga design sa kanyang mga petals na parang, ayan oh, ang ganda. Hindi, ayan, isa na lang yung hindi bumubuka dito. Etong nasa dulo. Malapit na siya mag full bloom dahil isa na lang yung hindi bumubuka na buds. Ayan, dito naman po tayo sa pangalawang bumuka. Dito nakakapit yung Dalawa pa na bulaklak na bumuka nung New Year. Ito, kung natatandaan nyo, ito yung aking driftwood na binuhat noon na pinagulong ko dahil hindi ko makaya. Yan, at nilagyan ko ng mga dendrobium orchids. Ayan, ito yung pangalawa na ipakikita ko sa inyo na bumuka noong January 1. Ito po si Purple Green Tree Lips. Pero meron na po siya na naunang bumuka noong mga nakaraang buwan na yan. Luma na yung bulaklak niya dito sa isang cane. Pero dito kasi sa pangalawang cane na nagbulaklak na dati, yan, nagkaroon uli siya ng panibagong spike. At ito nga po, bumuka rin to nung New Year. Ibig sabihin, sa pagbuka ng mga bulaklak noong New Year, parang iniisip ko swerte to eh. Kasi mismong New Year, January 1 sila bumuka. Kasi nung December 31, nakatikom pa sila. Pero nung January 1, talaga pong nakita ko na nakabuka na talaga sila. Kaya lang, merong nasasaktan talaga na mga buds. At may nakita talaga ako dito na yung uod na makate, yung higad. Ngayon, pag ganitong mahangin, maraming higad dito dahil may mga puno nga po ng mangga dyan at napakaraming higad. Pati nga po ito, oh, yung kulay white na malaki yung petals, yung matataba, yan, kinain kahapon. Tapos po, ito po yung pangatlo na i-share ko sa inyo na bumuka ng New Year. Ayan, ito po si Betty Rose TG Blue. Yan, kung natatandaan nyo yung mga pinakikita ko sa inyo na TG Blue, tatanungin nyo bakit TG Blue siya pero Betty Rose. Kaya po tinawag na TG Blue Betty Rose dahil parang may mga petals siya na parang rose. Unlike doon sa TG Blue lang, ito lang yung mga petals na yan, yung mga nasa labas, pero wala siya yung nasa gitna na to na parang mga rose. Ayan o, ang haba ng spike niya at meron pa rin na hindi pa po bumubuka. At yung mga bagong bulaklak dito, ngayong January, ipakikita ko rin sa inyo, nandun po yon sa harapan ng grotto. Ay, eto pa nga po pala. Eto yung Isa pa na bulaklak na humabol ngayong January. Itong kulay violet na to. Tingnan nyo, ang ganda rin oh. Ito po yung nakalagay dito sa mga driftwood dito sa likod ng kubo. Ayan, at meron pa ako dito na Burana White na bumuka. Yan. Ngayon, pupunta tayo doon sa harapan ng aming grotto at pakikita ko sa inyo yung mga bagong bukang bulaklak ng mga orchids doon. Ito, yung hindi ko pa po napapakita sa inyo, bumuka po to ng last week ng December. Ito po, hindi ko alam yung ID ng Dendrobium orchids na to. Nagagandahan ako dito sa kulay purple na to kasi yung mga petals niya, hindi ko lang alam kung makikita nyo dito sa video. Parang may mga glitters sa mga petals, lalo na kapag tinatamaan to ng sikat ng araw. Sa personal, makikita nyo yung kumikinang-kinang yung kanyang mga petals. Hindi po siya ordinary na dendrobium orchids lang. Talagang iba yan. Iba talaga to dahil may mga glitter siya. Meron siyang mga parang glitters sa mga petals niya. Binigyan din po niya ako ng 4 na spike. Ayan, at nag-start na nga sila na bumuka. Nakikita ko yung mga parang glitters dito sa kanyang mga petals kapag bagong buka yung bulaklak. Kagaya nito. Ayan, hindi ko lang alam talaga kung mapapansin nyo dito sa camera, pero sa personal po talaga. Makikita nyo yung kumikinang-kinang dyan ng mga bulaklak. At ang ganda talaga ng kulay. Ayan o, at marami pang buds na bubuka. At tingnan nyo kung gaano kahaba yung pinaka-cane niya. Ang haba ng cane nito eh. Oh. Hanggang dyan. Diba? Tapos ang lusog ng kanyang cane. Tapos parang may lalabas pa siya dito ng mga spike o keikis. Aabangan natin yan. Ito po yung isi-share ko sa inyo na panlima na nag-bloom ngayon January, pero hindi po January 1. Ngayon lang po tong araw na to, January 8. Ito bumuka. Ayan o, marami akong klase na ganito. Isa to sa mga chinap-chap ko na dalawang cane lang yung tinira ko. Ngayon, nagkaroon siya ng keikis. Ayan. Tapos yung keikis na yan, nagkaroon ng spike. 5 buds ang binigay niya at ayan, bumuka na ngayon lang itong bulaklak na to.
At eto si Toms, yung nakakapit dito na pinakita ko sa inyo dati. Ngayon, eto, baka bukas to, nakabuka na tong si Toms. Yung ID ng Dendrobium orchids na to. Ito po ay bumuka ng last week din ng December. Ito po ay Dendrobium orchids na ang ID po nito ay DD. Ayan, ang ganda ng kulay ng bulaklak niya. Yellow, tapos brown at may purple sa gitna. Ayan, konti lang. Lima lang din yung binigay niya na bulaklak. At may mga abangan pa rin po tayo ng mga bubuka na bulaklak dito. Nasa harapan ng aming grotto. At may pakikita nga po pala ako sa inyo. Ito ay si Liberty. Eto, nagtaka ko. Matagal ko na itong gustong i-share sa inyo. Ito po ay si Liberty. Ilang beses na ito na namulaklak sa akin. Ito po yung spike na nagkaroon ng ugat. Nung unang pinakita ko po sa inyo itong aking si Dendrobium Liberty, purong green lang yan. Yung unang mga bulaklak niya, kahit nagtatagal na po, yung bulaklak niya, green and white lang talaga. Ngayon, nagtataka ako, tingnan nyo kung ano na ang dumagdag na kulay dito sa aking Liberty. Para siyang nagkakaroon ng kulay peach dito sa mga tip ng dahon niya. Pero dati kulay green na green lang yan. Ngayon, meron ng parang kulay peach. Tingnan nyo, ang ganda oh. Tapos, ayan oh, may mga bago pang mga bubuka na buds dito. At update din dito sa aking Dendrobium orchids noon na nagkikis ng 8 piraso. Ito po yung Dendrobium orchids na sinabi ko sa inyo noon na walang family planning. Ayan na po sila oh. Ang lalaki na. Tapos, ayan, sa bawat cane na lumabas dito sa kanyang nodes, meron ng 3 cane, 2, ganon. May mga suwi na siya na lumalabas. Palalaki-lakihin ko pa po bago ko paghiwa-hiwalayin yung mga Dendrobium orchids na yan. Eto, update ko kayo dito sa aking kulay white na Dendrobium orchids. Ang ID po nito ay Burana White. At isi-share ko lang din sa inyo itong aking mga Vanda Lamellata.
Ayan o, ang bango dito, parang amoy sampagita tong mga Burano White na Dendrobium orchids na to. Naamoy ko ngayon. Ayan, eto, isi-share ko rin sa inyo itong aking, eto oh, si Vanda Lamellata po ito. Na yung pinakita ko sa inyo na may bulaklak ngayon po ay nagka-seed pod ng apat. Bakit nga ba nagkaroon ng seed pod? Di ba sa tuwing nagvi-video po ako, nakikita nyo yung napakaraming paru-paro at bubuyog na meron dito. Kaya po ngayon, ayan, nagsi-seed pod. Meron pa po doon sa likod ng kubo na may seed pod. Hindi ko lang po alam kung paano magpatubo galing dito sa seed pod. Ang alam ko kasi sa laboratory po pinatutubo yung mga buto ng mga orchids. Kaya masasayang lang yung mga seed pod na to. Bumalik po ako dito sa harapan ng aming bahay. At ito yung mga mukara nga na dito dati nakasabit yung aking si Mokara Dr. Anek. Dalawa yung Dr. Anek ko na yan eh. Ito pa yung isa. Tingnan nyo, matataba talaga yung Dr. Anek. Ayan. Kaya lang, na-abort yung bulaklak nito, yung pasulpot na bulaklak kasi nga nung nag-uulan. Yan oh. Ang dami rin ito eh. Ang daming na-abort oh. Kasi nag-uulan. Siguro ngayon, tutuloy na yung mga bulaklak na susulpot dito kay Dr. Anek. The rest, ito, yung mga ibang mukara ko, hindi pa nagbubulaklak kasi dito, sa ngayon, walang araw. Ang gusto kasi ng mga mukara, may araw. Doon kasi sa side na yon, talagang mamaya-maya lang, matindi na araw dyan. Tapos kaya isa pa na bumalik ako dito, may gusto akong i-share sa inyo na isa pa pala na bumuka na bulaklak ngayong January. Ito po yung na-save ko sa kinain ng mga suso na galing doon sa mga driftwood doon. Ang ginawa ko dito, ito, yung dalawang cane lang, makikita nyo naman to. Dalawang cane lang to na kinapit ko dito, tinalian ko ng straw. Ayan, tapos nagkaroon to ng keikis, lumaki na, hindi naman nagbulaklak. Tapos itong huling keikis na to, ngayon, tingnan nyo, nagulat ako.
Tingnan nyo, ang ganda. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Nung pinakita ko sa inyo yung si Liberty. Ayan, ang mga Liberty ko dito, kamukha nito, puro white and green lang talaga. Kung makikita nyo, white and green. Pero yung pinakita ko sa inyo kanina, white, green, tapos nagkakaroon ng peach. Kaya ako nagtataka, pero napakaganda sa personal. Eto, first bloom to mula nung kinapit ko po dito sa MacArthur tree, dito sa likod ng puno ng MacArthur tree. At eto, mother plant ko to ng Dancing Ladies. At eto pa po, yung sinasabi ko sa inyo kanina na seed pod. Yung nandoon sa harapan sa may gate, apat yung seed pod. Eto naman isa. Kung nga lang siguro alam ko kung paano patubo ng mga buto mula sa orchid, siguro dami ko nang napatubo. Kasi sa laboratory nga to ginagawa eh. Ang tatanda na ng mga Vanda lamellata ko na to. Ayan o, meron pa ako dito sa ilalim. Ayan, dapat mag-e-end na ako. Bigla ko nakita to. Yan, ito hindi ko pa to na-share sa inyo. Ito yung isa sa na-propagate ko po na Dancing Ladies na nilagay ko dito sa hanging basket. Yun po yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung mother plant po nito yung pinakita ko kanina na nakakapit doon sa MacArthur tree. Ayan, ito. Na-propagate ko na lang po yan. At yan, huli, may insekto. Yan, umalis na yung insekto. Eto, nagbulaklak po uli itong aking Dancing Ladies. Yearly po, nagbubulaklak ito. Mas maganda sila ngayon dahil mas gusto talaga nila yung full sun. Ayan, no? Kaya po tinawag to na Dancing Ladies. Kung mapapansin nyo yung mga... Baba muna natin. Ayan. Kung mapapansin po nyo, ayan, kaya tinawag to na Dancing Ladies. Ang mga bulaklak po niya ay parang mga babae na nakasaya, na nagsasayaw sa hangin. Tingnan nyo oh, kapag gumagalaw sila. Meron po ako nito na medyo malaki siya na oncidium. Pero mukhang Dancing Ladies din po yung bulaklak niya. Pero kulay brown and yellow yata yun. Ayan o, ito yung huling isi-share ko sa inyo bago ako mag-end. Ayan.
Ayan, natapos ko na po na ipakita sa inyo yung mga new bloom, yung mga bagong bukang bulaklak ngayong year 2024. End ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga subscribers at sa mga friends ko sa YT na walang sawang sumusuporta sa panonood ng aking mga video. Keep safe everyone! God bless!